Isa na naman po nakalulungkot na balita ang ngayon ay viral sa social media tungkol po sa aktor na si Yu Menglong o mas kilala sa tawag na Allan Yu. Isa po siyang international actor from China. Yan, masasabi po natin siyang isang international actor dahil hindi na po siya sa China sikat sa ngayon kundi sa iba't ibang parte ng mundo. Si Yu po ay isang thirty-seven years old na binata at masasabi natin isang talentadong aktor. So, noong September eleven, two thousand twenty-five, natagpuan po ang kanyang bangkay sa lapag ng building na sinasabing nahulog mula sa sixth floor. Ayan. Ayon sa mga pulis sa unang investigasyon, sinasabi nila na wala raw pong foul play na nangyari. Pero syempre, ang mga netizen is may mga kanya-kanyang opinion. Si Yu Menglong po ay sumikat at nakilala sa kanyang mga drama at sa mga series at mga movies na nagawa. Uh, ilan po sa mga kanyang nagawa is ang Little Prince noong two thousand eleven, Little Princess noong two thousand eleven, kung saan ito po yung kanyang unang labas at doon po siya unang uh, nasabak sa industriya. Nasali din po siya sa Go Princess Go kung saan siya po ang gumanap na Ninth Prince doon sa, sa serye na yun. Ngunit si Yu po ay mas nakilala o higit na nakilala sa kanyang drama noong two thousand seventeen na pinalabas, pinalabas po sa Netflix, ang uh, Internal Love. Ayan. Doon po siya talaga nag-hit. At after po noong two thousand twenty-seven, nagsunod-sunod na po yung mga series, movies at uh, mga drama na kanyang ginagawa. Isa rin po siyang magaling na singer, siyang idol. Ayan, isa po siyang Chinese idol. Sinasabi sa inisyal na investigasyon ng mga pulis na wala raw pong foul play na nangyari sa pagkamatay ni Yu Menglong. Pero syempre, ang mga netizens at mga kamag-anak ni Yu Ming is hindi naniniwala sa mga ganitong uh, statement. Lalo na at may mga lumutang ng mga footage or ng C C T V na sinasabi nila. Hindi po ito mga kumpirmado, pero uh, dahil nga po ito ay kumalat sa social media na rin na nakikita yung imahe ni Yu Menglong na tinotorture siya. Sinasabi siya yun nasa video na yun at uh, meron din pong isang C C T V footage kung saan maririnig na humihiyaw uh, yung si Yu Menglong, no? So may mga sinasabi siya na para siya nag-aagony. May nagsasabi rin po at lumalabas ng mga videos at mga pictures na hindi siya nag-iisa doon sa building, so sa sixth floor na yun, at sinasabi na may naghulog sa kanya. Merong isang video na lumabas na nire-reenact nila yung pagkahulog ni Yu Menglong from the sixth floor. At nagkataon na nung hinulog nila yung dummy, yung doll, hindi siya sumakto doon sa pinagkitaan ng bangkay. So, yun yung sinasabi nila is kung nahulog siya, aksidente siyang nahulog, doon sana siya magfo-fall, napakalayo. So, as for now, ang investigasyon sa kaso is ongoing. Uh, marami nasasangkot na mga, mga big boss sa industriya ng showbiz sa China. At sinasabi din ng iba na hindi lang po si Yu Menglong ang biktima ng mga ganitong sistema sa sa Chinese uh, entertainment industry. Uh, pero yun nga po, lahat po yan ay hearsay pa lang sapagkat hindi pa po ito napapatunayan. Sa kasalukuyan ay patuloy na umaandar ang kaso at nananalangin po tayo na sana maituro ang tunay na mga salarin. At kung tunay man po na may mga ganitong nangyayari na pagtotorture sa mga artista para lamang po magtrabaho ng exceeded, may mga kwento po kasi na sobrang pagod na ng mga artista pero wala silang magawa dahil sila ay nasa under contract or may mga threaten sa buhay nila kung hindi nila gagawin. Ito po ay hearsay lamang. Yun po ang sinasabi lamang po ng nasa paligid. But kung mapapatunayan po ang lahat ng iyan, marami po sigurong mananagot at sana po managot nga po ang mga taong behind this uh, criminal uh, at karumal-dumal na mga pangyayari.